Ito po ay official ng kay Auntie Ligaya!
Yay! Yay!
Pangulong Kalente Nilo, Pangulong Diakono
What's up mga ka-dragon? Ayan, nandito na naman tayo sa ano, sa <laughs>
Amot.
Sa kabilang baryo. Kabilang kan.
Yan. So, bali guys, kahapon nag-usap-usap kami. Pinag-usapan talaga namin to kung kukunin talaga namin yung lupa nga. So, nagkasundo naman.
Kaya lang.
Kaya lang, talagang nilabas nila yung mga pera nila sa mga baul-baul.
Nagkasundo.
<laughs> Makabuo lang ng 200,000. So, ayan guys.
Wala pa.
Itong
<laughs> Yung isa nagahiris.
aantay lang natin yung may-ari. Magpipirmahan kami doon sa barangay kasi kailangan din ng kasabanan. Then, katabasan na rin natin siya para ano, wala nang damo-damo.
Para bukas magtinda na tayo.
Para sa Lunes makapagsimula na.
Medyo malinis.
Kung mapapansin nyo mga ka-dragon,
Magluto.
May
wala nang pustiso sa Antiligaya, tininda niya. <laughs> May pang-share lang siya.
Sinanla.
Sinanla niya.
Sinanla muna para lang may pang-share.
Magtinda muna siya para may pang
Lagot kante.
Lagot ka kay Gayan.
Yan, si Auntie Pasing guys at si Maluna kasali din yan sila dito. Para ano, para sa team talaga. Para din may investment tayo, di ba? Ayan. Jay, magkano nakalkal mo sa bowl mo, Jay?
Maliban sa kambing.
<laughs>
Wala pa nga.
Mga napagbinta ng sulbot.
Barya-barya. Pinagbintahan ng yelo.
Tinda na natin, oh.
Oh, tara guys. Update namin kayo mamaya kung ano ang lagay.
Kasi nalinis na.
Okay, tabasing.
Mga armado kayo ah.
<laughs> Kala mo katatalim eh.
Ay, oh, yan lang naman pala ipunin niyo. Sabi yung kakaiwan kami.
Baka hanggang linis lang tayo dito ah.
Kinayan doon ako sa may mga kakawati, oh.
Baka 2 years pa bago natin mapatayuan to ng tindahan.
Naku, buntis, buntis ka pa.
Buti na lang mga ka-dragon may puno ng ano, akasya para may lilim.
Madali lang naman yata. Ano yun, oh? Hmm?
Makita mo pala yung bundok ng ano dito oh. Ano yung Good Morning Hills ba yung tawag? Ang tinatawag na Good Morning Hills.
Sa kabila nga daw ito.
Dito kaya natin ipastol yung kambing natin para ano, maraming makain.
Para ano ba?
'Di ba maluwang na rin? Kung sabihin mo nang hanggang dito ang widening sa ano, akasya. Luwang pa yan, no?
Oh, sa atin na tunyog na kami na to.
Oo. Yan ang lilim.
Parang di
Na, ante, hindi tayo nakadala ng kaykay. Ay, maghiram na lang tayo kay ate.
Ano, maraming magamit yata si ate. Yan.
Ha?
Nasa parkingan pa lang tayo, guys.
May ni-rape.
Palda, oh.
Hala.
Buo.
Buo niyo, tagpa, punta.
Hala, oo, ba't may palda ng estudyante dito, guys? Hala. Hindi naman,
Hindi mauksot to, Nay.
sana mali yung iniisip namin na may narrate dito. Oh, palda ng estudyante to, oh. Saan galing, Je?
Diyan lang.
Ay, nakasabi? Kala ko nakuha mo dyan.
Gibain na rin ba ta?
Oo.
Ayun, puputulin ko na yan dito, oh. Nakasan man lang.
Ito, te, magkano ang bili ni Kwan dito? Yulen?
Aywan, matagal na yan. Nandiyan pa si Kuya Mutan kay Ate Uling mo.
Ah, ginaano niya lang din yan, no? Para pag may bili, ano.
Pero kung ako sa kanya, kaya lang, kung may tindahan siya kasi at wala pa rin matinong tao.
Baka ginatinda rin ni Yulin to. Hindi pa lang ito ang bili nila, Kuya Jube. Para magkatabi, no?
Interesado pa nga siya dito.
Ano kung madaganan din tayo nito? Hindi rin pa siguro, no?
Pag ano, pag naputulan siya, hindi basta-basta yan.
Pag nag-away kayo ni Kuya Dan, dito ka muna.
Away kami ni Dan, hindi na ako mag-uwi.
Dito muna ako sa tindahan. Dito na ako matulog.
Dito may pira.
Siyempre, maglagay ka ng CR dito, ng bomba.
<laughs> Dito may pira. <laughs> Mukhang pira. <laughs> Mukhang pira talaga eh.
Yan. May mga, total may mga estudyante ka naman dyan, oo.
Oo.
Malapit na lang.
Balong dito tayo matulog na tayo.
Na, baka maglipat na si Patchay.
<laughs> Talaga eh.
Ay, next year si Balong dito na na, oh.
Oo.
Na, isang taon na lang gaya. Saktuhan pa si Balong, ah.
Patay na yan. Huwag mong putulin.
Sabi ko nga eh,
Bunutin lang yan.
pati ito, baon na kayo dito
Tanggalin na natin to, oh.
Ano ba yan?
kawayan ko na.
<laughs> Malakupok na sa kanya. <laughs> Ang basura.
Sunugin natin, oh.
Sana yung gulok mo ay? Ay.
Tapos biglang nagbago yung isip ni Kuya Danilo.
Kami di mo makapunta. Hindi na rin nagbabalay.
Wag na lang kaya. Na!
Ano sinabi niya na rin naman?
Oo na yun, George.
Sarado na kasi ako, sabi niya.
Sabi mo, nakabuhol na sa amin. <laughs>
May naghabol. Lupinte.
May naghabol kasi, 300, araw. Talagang wala na tayong laban doon. Sige, doon na lang nga ron eh.
Tayo magkain, oh. Luto.
Kamatis ako.
Kaya na ka ganyan.
Kinuha ko, kilala ko kamatis.
Hiram ko muna ang walis eh.
Magwalis na agad.
Hindi, ito oh, yung mga plastic.
Para masunugan natin, hindi tayo magluto, oh. Hindi pa ko.
Para mailuto natin yung hakata dito. <laughs>
Maghakata muna tayo.
Guys, pagkatapos mabayaran, ang ulam na lang namin sardinas.
Kailangan magtipid, guys.
Ito tayo sa silong ng linisan lang yan, oh.
Na ang lalaki si Danilo at saka si Rolando. Pangulong Kalin si Nilo, Pangulong Diakono naman si Lando. Pangulong Misyon ng ano, ng lokal namin.
Kaya kaya natin.
Ako, na iros data sa walis-walis data ko. Yung walis-walis na yan.
Tante Ligaya, o walis.
Ha? Narigat pa lang ito na bungbong. Madamdama ah. Hindi tayo nga basta-basta mapura natin, dapat mabilag tayo.
Siya.
Ano?
Sinukat namin ni, adwa ni Uye. Sige. Tatlo kami.
Bagbagana mo ni Chong.
Ante, may gulo ka?
Bagbagana mo inuyin nga dati ti Dirudiya, binti mangga ka no?
Ha?
Binti mangga.
Uy, hindi yung sa barangay lang sila dyan.
Ay, nabanggit di kay Manok yan.
Yun nga eh. Uy, di ba sinobi natin kahapon yata yun? Doon, nakarating tayo doon.
Yung mga tungtong ko ah.
Okay na rin itong mga poste niya na kani oh. Kawate.
Guys, tulong lang yan.
Namatay nga iba mga kawate na nilagay namin dito.
Nakalimutan nga namin yung lagari na di battery.
Ay, na tayo. Ay, wala pa. Ay, no? Ay, no.
Bulok. Namatay. Buhay na eh. Yan, pwede rin gawin pan dyan oh, sa mga madalang. So, itong mga buhay na kakawate na to. Para
Talagang totohanan na.
Ito, yung karinta.
Wala man. Mano-mano tayo lahat.
Seryoso ka man, Jay?
Ginaisip ko kung ano daw itinda.
Ginaisip ko habang nagadamo eh.
Ano daw ang itinda?
Bagay, kada punta nyo dito eh. Linis yan ah.
Kaya nga.
Ilang araw lang yan, ah.
Bilis lang to, oh. Diba?
Buti mabilis mga ano.
Wala pa tayo isang oras, oh.
Nakalayo.
May matibay pa akong alam din. Ito, ilagay mo nga rito nilo. Hiningi ko na yun at panggatong aron.
Hindi nga talaga ito.
Dati nga araw na.
Sinampay ko pa yung nilabahan ko mga bedsheet at
Ah. <laughs> Ayun mga ka-dragon, nag-prepare sa atin sang ng ating merienda.
JB, sayang.
Turon.
Turon with langka.
Lamog na rin.
Mga ka-dragon, medyo malinis na rin. Maliwalas na.
Kaya pa?
Tayo, tayo muna.
Pahipahinga rin eh.
Kayanin.
Ting, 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 ting. Bagting na. Merienda muna.
Ano na, break, ay ano? Okay.
Ito daw mga ka-dragon, tong katabi na to. Papatayuan daw yan ng ano, boarding house.
Ako may mga buhangin.
Ongoing na rin kasi may ano na oh, may buhangin. Dagdag customer din yan. <laughs> Magbili ng milk tea. Buta eh.
Oy.
Wala nang ano guys, pambili ng chinilas.
Pero po.
Naputol guys.
Kuya, merienda mo na! Kuya Danilo!
Nagdamo ka lang, naputulan ka na.
Naputol.
Doon sa magkanan kayo.
Hindi ko klaro.
Eh.
Wala naman nangangalngalan.
Tilmo nga, tilmo nga.
Gide!
Walang ulam si JD, guys.
Aray!
Saging.
Wala. May baon kang kanin, wala ka namang ulam. Saging ah. Saging na kaninang umaga. Tigas na yung tae mo.
Huwag mo na lang daw parinig dyan ay. <laughs>
<laughs> Mamaya pritong saging naman. Kanina, nilagang saging ngayon. Ano,
Prito. Ay ano.
Hilaw, sariwa.
hilaw.
Hindi kayo nagsaga?
Ay, pinadala mo sana yung timba sa kanila.
Mamayang hapon, prito. So ayun mga ka-dragon, nagtanong-tanong kami dito sa mga nagatinda ng ulam. Sabi nila, tag 5 piso lang daw.
Kaya sa amin, tres.
<laughs> Makamadmadi aksan. <laughs>
Mas babaan pa daw namin, tres.
Sabi ng Tinigaya, kaslam napantay lang nagbanbanog. <laughs> Napasma ka, nagkaalipunga ka.
Tarinda ng pantulan.
Tapos tag 5 piso lang, mo tay.
Ay, madi. Madi lang mga kuha, mga kuha, sinupot-supot mga
Si nanay yun, pamigay niya yan eh.
Kaya nga, nakasupot-supot na ngayon.
Hindi, may ulam tayong medyo, ano,
Siyempre yung mga gustong magkain sa
Mahal. 10 piso?
mahal.
Ay, pinanag.
<laughs> Oo.
15.
Pinakamahal na yun.
Wala, yung gara nga kami, 10 na.
15, 10 ata.
Mga ano, may tulad pa nga nila magbilti kasi kada burger. Hindi may tulad daw si Dadang. 20, 10.
Hindi, dumi pa ako. <laughs> Ang may kanin kasi ni ano.
Pero karamihan ito. Apay dayo mismo, di da kanurin gumawa.
Oo, hindi rin daw magbili ng kwan.
Pure receipt ka no.
Manifesting mag-successful tayo sa ating ano, mga plano.
Siyempre mga pa-baby pa yun sila ngayon at mga bago pa nga.
Hindi daw palabasin.
Ayan mga ka-dragon, no, pag ano, lunch break, yan.
Ito pa daw kay Juwe, oh.
Kaya nga doon mismo ang kwan dati doon kay kwan. Talagang harap kasi ng kwan eh.
Ang dami mga estudyante.
Pero may gate doon, doon sila naglalabas. Alam ko may gate dito, may gate doon.
Kanina yung tindahan kay Kuya Joel?
Oo, go.
Ayan mga ka-dragon, ito yung aming lunch. Binili namin yan.
Haluin na natin.
Oo.
Tara po.
Kain po tayo.
Wow. That's it. Ulam ng Tiligaya nilagang itlog.
Ba't lang kanti ay?
Lagyan natin sibuyas.
Kain po tayo mga ka-dragon.
Kain tayo, guys.
Kain guys, ang ating ulam ay masarap.
Kain guys.
Parang nasa
Sarap.
Tuyo, may ketchup dito.
Hindi na po.
Ketchup at tuyo.
Ikaw, ante.
Hindi.
Kaya pala nagalinis sila doon.
Ayun mga ka-dragon, after lunch break yan, bira na naman.
Wala na tayong merienda, Ji, ha?
Ha? Ang kukulay na yata si Gigi nung narinig niya na 5 piso lang ang ulam.
Ay, ay, malaki ay. Parang hindi pa paano.
So ayun mga ka-dragon, nakalahati na rin natin. Balikan na lang namin to sa susunod. Hindi kaya.
Ayun, oh. Nandito sa loob, nandito banda dito yung pan.
Sabi ng Tiligaya, baka hanggang damo lang tayo dito. <laughs> Hindi naman natin mapatayuan.
Tignan mo, hindi nandito yung
Sarap ng tulog ni JD oh.
2% pa.
Kanina pa yung tulog.
Mahangin kasi dito eh.
Pagod pa no? Kalalakad niya kanina.
Fresh yung hangin.
So ayan guys, sa amin na daw to, nagkabayaran na. Ante, sa'yo na to ante.
Ay, isang taon tayong huwag magkain muna.
Nagtuutang tayo di ah.
Hanggang damo-damo lang. <laughs> Baka.
Mag-ano ako na bibilang motor. Dadaan ako GG.
Sabi namin, baka tapos sa Eunice mag-graduate eh.
Parang 5-6 na.
Bombay.
Maging 5-6.
Hindi nyo sana ginabot yung mga kwan sa luyot.
Ano ya? Kapangit man.
Pangulam, tinda.
Itinda natin, no?
Gusto ulamin ng Ligaya.
Paksiw mo, 5 piso.
Gusto siya ang ulamin yan dyan.
Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Yan, babalikan po ulit natin siya sa susunod at hindi po natapos. Ito po ay official ng kay Auntie Ligaya!
Yay!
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 Panalong walang pera.
<laughs> Maghanap pa daw dyan ng mautangan.
Pag na-widening daw sila, dito na sila maglipat.
Dito na raw matulog.
Dito kayo maglipat dalawa.
<laughs>
Ayaw niya
Itinda namin sa inyo 1 milyon.
Oh,
Mas malala.
Bahala na kayo ni JJ.
malala na naman.
Tiglima, ante ah.
Patag 500 kayo ni JJ.
<laughs> And guys, thank you so much po sa panonood sa aming channel.
Thank you, thank you po. Ingat po kayo dyan.
Huwag po kayo mag-skip ng ads para may pangbayad kami.